What's up mga kabukid? Another vlog naman guys, ang ating pong uh, gagawin ngayon. Alam mo, nagtitinda ko ng mais. Purple corn ang tinitinda ko. At marami pa rin nagsasabi at hindi nila alam na ang purple corn ay ano, kinukulayan lang, nilagyan ng pintura. Marami pa rin ang hindi po alam. Kaya sa video pong ito, kaya panoorin nyo mga kabukid kung anong reaksyon at comment po kung talagang totoo at makikita po ninyo ang tunay na mais ko na purple corn. Kung bago ka pa sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and share, and comment po sa aking pong mga video. Kay pati pakaw, punuan na na, violet yun na siya. Di, na brown na sa kigluto mo na.
Aw, bantog ya. Ban bay.
<laughs>
Brown unta niya nga kuan.
Di, kay ang sa hilaw yun na na siya, violet yun na iyang color. Nahimo na na siyang brown kay tungod sa giluto siya. Ug wa na siya luto ah, violet yun na siya.
Wala ko siya gud.
Siyempre mo, mingana naman yung color na na. <laughs> Di kay mas tinuod ay basig matinuod man nga explain lang tadaan kay <laughs> Wala man siya ma'am.
Ha? Wala ba?
Kay kulang na.
Wala may kay kulang ra.
<laughs> Ano na dungaga para mudaghan. Oh, dagko na siya.
Ano, guni na lang isa yabi.
Kunin lagi sa kabalo.
Oh, dungagan na kay para dili kayo basig maalanganin ba.
Mo lagi.
Lami pa siya malagkit na siya.
Ano, kung mini, ini ya, lami guni gulayon niya ba?
Malagkit gini. Oh, lami mo po sa gulayon, pero mokulor lang siya, mabayulit ang imong sabaw.
Anindot na kay color murag kuha na ubi.
<laughs> Oh, mura siya kana bitong unsay ta tawag ato dili uh, kuan nga patani.
Kung wala kay ubi, mo Daraya ah.
Mura po siya kana patani.
Dara to ah, tama na na.
Oh, tama-tama yun ni inyo ha.
Dara biyo.
Pila ka buk ay kuan mo na mo lima, abi na kog unom tama-tama isa, nay sobra duha isa.
Duha man ako ay ah.
Ah, duha imo isa isa ila ha. <laughs>
Hmm, ako do.
Hmm?
Oh, mana makatilaw na gyud mag
Asa man kuno nang kumpra na?
Mini, mini, magbuka.
Digo, digos ni siya.
Maburodok anagon.
<laughs> Ah, murag anagon. <laughs>
Tara-tara.
Korea ra siya.
Saging?
Mura ba color ni kuan?
Anang balahibo. Ma, murag anagon, dili murag anagon, anagon man yun siya.
Ay, ginumpra po nimo niya.
<laughs> Okay, kumpra ra.
Ikaw magluto.
Kuan lang sa silingan na mo inangkat ra nako ni.
Ah. Nala po kay Kamariwilyo kay tungtong sinagtad ila po kinumpra po nila.
Kinumpra ra sa silingan kay siya man toy para sana man sa kaning uh, mais na dito sa isa kay area ilan tabangan og kanang harvest.
Oh.
Pagkahuman og harvest nila, paghurot na pod balin-balin naman ko ni.
Ah.
May naa sila mga grupo ba. Mao na nga ini na dito lang ko nangkat kay dugay na po sila mais. Dugay na po ko nagtinda ni, three years na ko sige tinda. Sa asa na mabot, abot Davao, abot Kidapawan. Ay, so.
Dagko dagko.
Budi alang og mabaligya ang dagkuan.
Oh, lami kay ang uban ni maignorante, magsige ingon lagi gikuluran. Ay ko kung sa gikuluran ko pagtesting na mo sa kuluran nimo kapati ang punuan makuluran ninyo.
Oh. Kay mga puti man, unsay kulor na green violet pod.
Violet niya ang iyang punuan, lahi ni siya, lawas niya.
Lawas. Ah.
Hasta pud ang da.
Ang lawas niya violet, ang iyang dahon violet, banay violet, da ang iyang bunga ni violet, lahi ni sa ubang mais.
Ah.
Pero sa nang katong sa puti, kung puti, di ba green ang iyang dahon, dahon og ang iyang panit.
Hmm.
Pareha ra gyapon na sila sa katong yellow, ang iyang dahon green, green gyapon para sa ning sweet corn, green man gyapon ang iyang dahon na na.
Hmm, green pod ang puti.
Oh, puti green ra gyapon. Pero kani siya, naa siya kalahian kay violet tanan.
Hmm. Kasi makatambal ko ng violet.
Oh, kani siya sa tanang mais ang kani ang daghang benepisyo.
Hmm.
Dagko kasi kuan ba kanang kuan.
Kay daghan. Oh, daghan sa grano yung lugas niya dagko ba.
Maayo na mamalit og mais lang sa puso lang kay tanon.
Ito yang kuan. Panit. Ang iyang panit, ang unod niya violet pod.
Mao'y kaunon ba?
Oh, violet man siya ginani oh. Mao na siya.
Dili panit.
Kanang dili malayaan sila ana.
Murag wala man kay gi pa-harvest naman.
Anagon jud kuhaon no.
Oh, gi anagon lang na.
Wa pa palayaon.
Kay og palitan og palayaon patas ang proseso man gud.
Mao po.
Nya pagkahuman na kung ma-harvest magsuhol pa sila, lahi ba ni sila ang nangumpra ni sila mismo mang harvest sila manang, mananggi. O dili na kaayo kalas og hakoto na nila, ihapon na lang og pila ka buok. Ana ba?
Wa kay kami kaon lang mo ko ba busog ka dagko.
Busog no kay bugas man na gihapon.
Oh, mo busog, busog ka eh. Lami po ni siya kay
Mas madali pa may halit. Di mi bulos ang anak ko baligya nimo. Unsa na to ang maisan to nga.
<laughs>
Ang mais na mo dito mais mami.
Unsa po nga mais gi
Sige.
Puti.
Ah, sige sige lang. Ah, may ito siya kay ang kani siya ma-harvest ni sixty-five days, pwede na siya, manago na. Ang sige-sige kinahanglan man niya sa palayaon.
Gikan sa pagtanom niya.
Ah, okay ka sa pagtanom siya.
Five days.
Tama po siya similya ni violet, yun ang similya.
Duha ka bulan.
Mao lagi na ang uban po, magsige lagi kung gikuluran. Ako nga sige, sige kuluran kay ah gikulo, gikulo gi.
Nani? Ato lagi dito sa kuan lagi.
Nanguli ko ba na matug di ko sa traffic light ra sa Padug Davao ka ng paadto.
Maingon sa kanang oh, nay daghan na dito.
Di ako sa Digos ba naa man pud
Ko kuan ko.
No.
anak kauban badyaw.
Ngani ito mo ito mo ko pananaw ani.
<laughs> Tiya
<laughs>
Ko ano na.
mao to hilaw pa to iyang gipakita, sample to siya.
Ah.
Nya kani siya o pananglitan po nga dili pa kay siya asin nga kanang gulang, medyo linghod murog mo feed ang iyang kolor, dili ingana nga violet.
Ah.
Kay inigluto na ang iyang tubig man gud ana, ang iyang uh, makuha ang iyang kolor tas tubig padulong.
Kuha ang iyang kolor. Oh, kinahanglan ay nana oh.
Oh, ingana siya. Kana siya gulang-gulang na diyo para makita nimo pagka-violet.
Unsa may gilutuan na na drum?
Wa na kaldero.
Aw, abi ko magdrum nga kanang dako nga.
Dakong kaldero.
Kanang dako kay na bitaw na bitaw dako kay ang kaldero bitaw.
Nagigigil mo kang bibili. Dito din kang bibili.
<laughs> Di kay na kuan man gud siya karon sa natingala. Na-ignore siya nang maisa kay nganong ginani yung color.
Ate na to daghang anak ko nito. Di mga gahi na dito kaunon.
<laughs>
Ang alang gawa may naglungag mga takulan mo mo.